Ang pagbabalik ni Teves bunga raw ng mahigpit na koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan, gayon din ang magandang ugnayan sa pamahalaan ng Timor-Leste. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ng Bureau of Immigration ang matagumpay na deportasyon at pagbabalik sa bansa ni dating Congressman Arnolfo Teves Junior Dumating si Teves noong gabi ng May twenty-nine sakay ng Philippine Air Force aircraft, patunay sa matatag na koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan. Sa kanyang pagdating, travel document ang iniharap niya matapos makansela ang kanyang pasaporte. Siniguro ng B I ang pagsunod sa lahat na legal na proseso. Ayon sa B I, naging posible ang pagbabalik ni Teves dahil sa ugnayan ng Pilipinas at Timor-Leste sa tulong na rin ng Department of Justice, National Bureau of Investigation, Department of Foreign Affairs at ng ahensya. Nahaharap si Teves sa kasong multiple murder kaugnay ng pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong March twenty twenty-three at iba pang krimen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S two Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!